Kain na, walang mag-aaway. No, no. So, ayan, kumakain na sila. Sa mga curious kung bakit sila nakakulong, lahat sila aggressive dogs. So, kapag hindi ko nababantayan, nag-aaway-away. So, it's better na nakakulong. Pero may time naman sila nakapag-playtime sila pag hindi ako masyadong busy. Gaya mamaya, magpa-playtime sila. So, kapag kumakain talaga dapat nakakulong kasi mag-aagawan sa pagkain. Masasayang ang pagkain, nag-aaway-away. So, yan. Mas okay yung ganyan, nakakakain sila bago pa, kaysa masayang yung pagkain, kailangan talaga i-cage sila para makakain sila ng maayos. And, so after nilang kumain, maglilinis muna ako. Tapos, saka sila magpa-playtime mamaya. So, yan muna ang update sa ating mga Bulonchu Furbabies. So, ayan. Ayan. Kung makikita nyo, may mga nag-aaway kahit nakakulong. So, yan ang iniiwasan ko. Talagang ganyan sila eh. Pag may pagkain, nag-aaway. So, dapat bantay talaga. Eh, since hindi ko naman sila maaawat lahat. Kung nakakawala sila, hindi ko sila maaawat basta-basta. Sigurado kung masusugatan sila, masusugatan din ako kakaawat. So, it's better. So, ayun lang. Sana nagustuhan niyo yung video natin ngayon. Bye!